Ayun mga idol, for today's video, rank game ulit tayo gamit si Gatotkaca. Sa game nga na ito naka-maniac pa tayo. X P lane tayo dito, katapat natin si Thomas. Tapos tingnan nyo siya dito, hindi ko alam kung lag siya o nakatulog kasi nagdiretso siya sa aking tore kaya na first blood ko siya dito nang walang ginagawa. Dito pagpasok ko sa bush ay nandoon pala si Thomas, tapos sakto naman at kasama ko si Odette kaya pinalagan ko siya at mapipitas namin siya dito.
You have slain an enemy.
Nagkasabayan kami dito ni Thomas, medyo masakit na ang damage niya dito kaya napaatras tayo dito.
We are unity in diversity.
Pinasunod ko siya sa loob ng tore sabay ulti pero hindi na umabot at nabigyan niya tayo dito. Tapos dito low H P na tayo pero napa-ulti pa din tayo sa kalaban at napitas na naman natin si Thomas. Magpupush na sana yung tatlong kalaban dito pero hindi nila alam na may babagsak na pala sa kanila na ulti ni Gatotkaca, kaya mapipitas ko na naman si Thomas dito pero mabibigyan din ako ng mga kakampi nito.
Slain an enemy.
Dito naman nahuli ni Tigreal si Clint kaya mabibigyan natin siya dito.
You have slain an enemy.
Ang lakas naman ng loob dito ni Alucard kasi may sanib siya ni Angela, pero baliwala yan sa tatlo at kaltok ni Gatotkaca, nakatakbo pa si Angela dito, sige takbo ka lang hanggat may lupa pero hindi namin siya tinigilan, humanda ka kapag ikaw ay aming inabutan, mata mo lang ang walang latay.
Killing spree.
Dito naman napakatapang ni Tigreal kasi nagset sa loob ng tore kaya napa-ulti din tayo, pero isa lang napitas namin at kumaripas ng takbo yung isa. Tapos dito na yung part na makakamaniac tayo. Pinasok ko sila sa loob ng base at inubos ko ang apat na kalaban pero napitas din tayo dito dahil mas masakit ang tore. Dito naman napaganda yung timing natin at saktong-sakto sa dalawang kalaban yung ulti natin. So ayun guys, patapos na ang laban na ito kasi may Lord kami. Hindi na kami napigilan ng mga kalaban na tapusin ang laban, kaya panalo na naman tayo mga idol. Hanggang dito na lang ulit mga idol, abangan nyo na lang ulit ang susunod na upload. Sa mga hindi pa nakafollow eh baka naman, maraming salamat mga idol.